Tayo ng vermicast. And napansin ko makapal ulit siya guys, kaya tatanggalan ulit natin siya. So mabilis talaga yung production niya guys. Tingnan mo, tingnan nyo guys. Oh. Yan, yung mga malambot na part, vermicast na siya. Yan, sobrang buwaghag yan, oh. At kung papansin natin, nandyan yung mga vermiworms natin. Ayan. Ang lalaki. So tanggalan na natin siya guys para mas mabilis na maubos ito. Kasi pag hindi siya natin matatanggalan, maahalo siya. Hmm, makapal-kapal na ulit. Madami kasing vermiworms na nilagay tayo dito. Kaya ang bilis ng production niya. Yan na. Andyan lang sila sa ibabaw. Yung mga anak pala nito guys, malalim. Sa, sa ilalim yung mga anak. Kaya wala kang makikita dito sa taas masyado. Pag hinukay mo yan, nandiyan sa ilalim yung madaming anak. Akyat lang tayo. Magandang production nito guys. Vermicast. Tsaka in demand din siya kasi nandito tayo sa malawak na palayan. Yan guys. Ganyan karami yung vermiworms din natin. Hmm. Paghalukay mo, nandyan na sila. Ano, parang pansit na. Oh. Ang dami. Yan sa mga gustong bumili din guys, na gusto mag-start, bebenta tayo. Yung mga vermiworms. Oh, di bang kapal? Ilang araw lang guys. Ito, malawak pa dito. Yan, ang daming vermiworms. Hmm. Pag hinalukay natin sila, mas madami. Yan. Kaya sobrang buhaghag yan guys, kasi purong dumi na ng vermiworms yan. Hmm. Later may discover din tayo guys na kung ano, pag-orderan ng mga farmers natin. Pasensya, wala tayong taga-video. Ayan. Daming vermiworms. Mabilis din silang dumami guys.
Basta yung pag-harvest natin ito guys, hanggat kuwan, no, dun sa malambot nga part lang. Ganyan, no. Yan. Hanggat nakakaya na kayurin ng kamay. Yan, daming vermiworms talaga. Ayan guys, madami tayong ma-harvest ulit. <laughs> Pilian lang natin ng kwan yan. Tanggalin natin yung mga vermiworms. O, diba tambak? <laughs> Ganyan kabilis guys yung ano, production ng ating vermiworms. Thank you for watching.